Ay, huwag mo ipako. Kaya?
Sige.
Hindi. Ay, push mo lang.
Ay, ano sa semento?
Semento na ito mo.
Hmm? Eh, doon sa kabila, semento yun eh.
Tumama.
Saan mo?
Tumama semento.
Doon yung walang mga kahoy.
Hindi kaya, no? Isa pa, isa pa, isa pang pako.
Di kaya.
Paliho.
Hmm. Oo.
Ayun ta.
Ay, asan ba?
Hindi kaya ta?
Saan ta? Dito? Dito ka na, Jel.
Ma, pero okay na. Dito ta.
Wait, Jel, ah. Dito. Wait. Ito yata. Ito.
Challenge accepted.
Up, up. Ito, Jel, ito. Ito siya. Yan. Down. Baba. Sa baba. Baba, walang kahoy dyan eh.
<laughs> Wala naman yan.
Ito, diretso mo to. Toy.
Ay, ito.
Sige, nahinay mo na. Sige. Sige pa.
Up, up.
May foreman.
Purman.
Ayaw.
Ay, ningkuan. Wala naman yung mukha mo eh.
Oh.
Sige dyan.
Yan, sige. Go.
Yan, sige.
Sige.
Oh, sige na.
Umaangat.
Umuusog yung kahoy. Yung kahoy yung hindi matibay.
Hmm.
Okay na yan, Jen.
Okay na yan?
Isa pang ano, pako, bigyan mo ko.
It's ako, guys.
Baka.
Jel, oh. Dito ka naman, Jen.
Sino mo?
Dito sa gitna, dito. Yan.
Buhay namin.
Yung may lubak. Wait. Ito, down.
Dito ta.
Isang construction girl.
<laughs>
<laughs> Ah.
Baka rin mo.
Ano ba yun? Walang mga mukha.
Shy type kami, ma. Shy type na construction.
Ma!
Si tita mo.
Construction worker.
Wala rin. <laughs> Ayan.
Ma ko ma. Ma ko ma.
Hi, guys.
Shout out.
Ay, gusto magpakita kasi di walang mukha.
Shout out, guys. This is our life, guys.
Ito yung mga construction namin ngayon. <laughs> Ay, sa YouTube.
First time we're working as a construction.
Ito yung mga construction ko.
Ladies team to.
Ladies team.
Ladies choice.
Anong ginagawa? <laughs> Tawag niya? Nagdingding.
Tama na, ma'am.
Nagdingding muna. Tapos, papagandahin pa namin ito.
Masakit sa bangs. Tama na, ma'am. Masakit sa bangs.
Hello, ma'am.
Masakit daw sa bangs, so guys.
Putulin natin ta.
Oh.
Wala mang mukha.
Ikaw naman mabidyoan ko.
<laughs> Ayaw ko rin.
Ah!
Yan o.